Ang pagiging mayaman ay hindi kung gaano karami ang laman ng iyong bulsa. Hindi rin ito kung gaano karami ang iyong ari-arian. Sa halip, ang tunay na kayamanan ay sinusukat sa dami ng laman ng iyong kalooban. Itapon mo ang mabubuti at pulutin naman ang masasama. Itapon para makuha ng iba at pulutin upang di na mapakinabangan pa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan na nakipagsapalaran sa buhay. Lumaki sa kaabahan ng buhay at naging laman ng lansangan para lang mabuhay. Ngunit pinapangiti pa rin ang ating mga tahanan at kailanman ay punong-puno ng mga wika at gawang naiiwan sa kalooban ng bawat nakakatanggap nito. Maging masaya ka kung anong meron ka habang ginagawa mo kung anong gusto mo. Ang kwento ng mga pagsisikap at tagumpay ng pinakamayamang pangalan sa showbiz, Ernesto Fajardo, o yung tinaguriang Don Pepot, ang taong laging galit. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Isinilang sa bayan ng Malabon sa Rizal noong ika-6 ng Nobyembre taong 1933. Si Ernesto Fajardo ay mas nakilala din ng lahat bilang si Don Pepot noong kasagsagan ng kanyang kasikatan. Lingid sa kaalaman ng karamihan na ang nakilala natin sa pangalang Don na taguri sa mayayaman ay laki pala sa hirap. Mas mahirap pa sa inaakala ng iba. Dahil pagkatapos ng digmaan, si Ernesto ay minsan nang naranasan ang pagtitinda ng mga dyaryo at ice drop sa mga lansangan. Nagtrabaho din siya sa ilalim ng kainitan ng araw bilang construction worker. Dekada 60 nang mapasama siya sa isang grupo ng mga manlalakbay na nagtatanghal sa mga probinsya tuwing may mga piyestahan. Doon niya unang nakilala at nakasama si Serapin Gabriel, o ito yung mas nakilala din ng lahat bilang si Apeng Daldal, na ipinapalagay naman na siyang nakadiskubre at naging mentor ni Ernesto. Minsan siyang sinubukan ni Apeng Daldal na magtanghal ng komedya sa entablado nang walang script na sinusunod. Basta lang siya nagsasalita ng nagsasalita at laking paghanga niya nang hindi nabablangko si Ernesto sa kahit na anong itanong niya, at nagagawa din itong sagutin ng may pagpapatawa. At simula ng mga sandaling yun ay kasaysayan na nga ang makapagsasabi sa dami ng pinagsamahan ng dalawang ito. Si Ernesto